Magandang tanghali po mga kalaki, alas onse na po ng umaga ngayon pong October twenty. Ayan po mga kalaki, syempre ngayon pong eleven A M sa mga magla-lunch na dyan, ano, sa mga nagla-lunch na po dyan at sa mga handa na pong manood ng mga lucky numbers at handa na pong kunin ang mga bagong sumada natin ng mga lucky numbers para po sa mga tataya dyan ng mga Lotto Jackpot Pilipinas at abroad. Aba, ito na po mga kalaki, ibibigay ko na po agad-agad sa inyo po mga kalaki, okay? Kaya ano pang hinihintay nyo mga kalaki, kunin nyo na ang inyong mga listahan at ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers na kanina nyo pa po inaabangan. Okay, ito na po mga kalaki, tuloy-tuloy po tayo ha. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, at syempre bago yan, iinom muna akong tubig. Mm. Okay. At eto na po mga kalaki, ating mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Okay. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ating mga ten-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number twenty, number twenty-seven, number thirty-eight, number fourteen, number forty-three, number six, number twelve, number forty-five, number fifty-nine, at number sixty-two. At ito lang po ang eight-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number five, number fifteen, number twenty-six, number twenty-four, number twenty, number, ano to? Number twenty-nine, number thirty, at number thirty-two. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number eighteen, number thirty-one, number thirty-five, number thirty-six, number seven, number ten, at number eight. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na. Number sixteen, number twenty-three, number twenty-five, number eight, number four, at number two. At ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na mga kalaki. Number one, number four, number nine, number eight, number seven, at number two. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Ito na po yung pinakalas, ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ilista mo na mga kalaki. Number thirty-one, number thirty-six, number twenty-four, number twenty-seven, at number fifteen. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin sa Pilipinas. Kaya mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Aba, ito na po mga kalaki ating mga lucky numbers ha. Pero bago ko po ibigay yan, nako dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na dapat po mga kalaki, Hindi po kayo nagpapascam sa mga fake account. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki, ang mga fake account po yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki kasi mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin, lagi niyo pong tatandaan. Hanapin niyo sa Facebook, Arnold Parunquin po na merong blue check. May blue check po tayo, lagi niyo po i-check ang followers. Meron po tayong four hundred ninety-five thousand followers. O, oh, magkakalahating milyon na. At meron din po tayong Red Parunquin, ang followers naman four hundred ten, okay? Huwag niyo po kakalimutan ang followers i-check ha. Pag ganun karami tayo yan, okay? At meron din po tayong uh, Red Arnold Santos at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. TikTok natin Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan po yung mga kalaki. At syempre baka dito ka swertehin, baka dito ka buwenasin mga kalaki. Kaya subukan mo na ang private consultation namin. Araw-araw po may mga nananalo po rito at nakapost po yan sa Facebook natin. Araw-araw ang ating mga winners. Baka ikaw na ating susunod mapapost. Ano pang hinihintay mo? Subukan na ang private consultation. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At sa mga sasali po hahabol ngayon, aba, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. So ano pa hinihintay mo? I-try mo na ang private consultation. Okay, tuloy-tuloy na po tayo mga kalaki. Tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ngayon po alas onse po ng umaga. At syempre po mga kalaki, ito na po ang six forty-two Lotto Pilipinas. Kunin mo na. Number twenty-seven, number thirty-one, number eight, number nineteen, number forty, number forty at number sixteen. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-nine, number thirty-two, number thirty-six, number twenty-three, number twenty-seven at number eighteen. At ito naman po ang six forty-nine, kunin mo na. Number twelve, number twenty-five, number thirty-eight, number forty-four, number forty-six at number seven. At ito naman po ang six fifty-five mga kalaki, kunin mo na. Number thirty-one, number twenty-eight, number twenty-nine, number forty, number forty-two, at number forty-eight. At ito po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Number eleven, number seventeen, number twenty-seven, number thirty, number thirty-five, at number thirty-eight. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya, ayan po, Pamilya Maliksi, diyan po sa may Cabanatuan City, Nueva Ecija. Shoutout po sa inyo. Uy, may kilala akong Maliksi, si Ryan. Hello kay Ryan Maliksi. Shoutout sa iyo. I miss you. Oh, I miss you. Ayan po mga kalaki, naghihingi po sila ng two-digit lucky number. Sa weteng po, papadala ko po kayo agad-agad. At syempre po mga kalaki, sa atin pong mga vendors. Ayan po, sa ating mga uh, buko vendor. Uy, first time to ah. Buko vendor po dyan po sa may Santa Rosa, Nueva Ecija. O, akala nyo, Laguna. Santa Rosa, Nueva Ecija po sa mga buko, buko vendor dyan sa public market. Hello, shoutout po sa inyo kila Kuya Anthony. Hello, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po. Humingi po sila ng two-digit lucky numbers at ng six forty-five. Papadalan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. <clears throat> May libreng lucky numbers ka pa. Dapat po naka-follow ha. O ano pa hinihintay nyo? Lunch na tayo. Nagugutom na ako. Ano kayang makain? Ano po? Good luck mga kalaki. Tayaan nyo na yan. three days bago natin bitawan.